Eto na mga kabasketball, Gilas Pilipinas gagayahin yung sistemang ginamit ng Iran na nakapagbigay sa kanila ng napakaraming ginto dyan nga sa mga Asian Games, sa FIBA Asia Cup, at sila talaga yung naghari sa Asian Basketball. At pag-usapan din natin kung paano magagawa ni Coach Tim Cone na magkaroon ng mas magandang chemistry etong 12 players na napili niya para sa ating Gilas Pilipinas sa kabila ng babawasan na yung mga training, yung araw ng pag-iensayo nila mga kabasketball. Alamin natin kung paano mangyayari yan. At sa mga basketball ng Pilipinas, inihahanda na yung mga batang Gilas, no, under 18 at under 16 para nga isalang sa men's basketball team. Pero bago yan, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe bilang pagsuporta. Dito nga sa mga nakaraang araw mga kabasketball, sunod-sunod na yung naging interview dito nga kay Coach Tim Cone para nga sa ating Gilas Pilipinas. Pinaliwanag niya na kung bakit siya kumuha ng mga veteranong players, ng mga young players, 'di ba? At saka yung development na gusto niyang mangyari sa loob ng 4 na taon para nga dito sa future ng ating Gilas Pilipinas. Pero ang tanong ngayon ng marami mga kabasketball, paanong mangyayari na for example dito nga sa February window, isang linggo lang yung magiging preparation ng ating Gilas Pilipinas, pero magkakaroon ng mas magandang chemistry? Paano mangyayari yung mga kabasketball? Ipinaliwanag yan ng bagong executive director ng Samahang Basketball ng Pilipinas na si Miss Erica D. doon sa naging panulat ng sportsinquirer.net. Ayon kasi sa kanya mga kabasketball, yung best practices ng mga naunang humawak ng ating Gilas Pilipinas, yun yung mga kinuha nila, no? Sabi niya rito, nung panahon ni Coach Norman Black, kumuha sila ng pool of players na tumagal ng 3 taon, sama-sama sila. Nung time naman ni Coach Chot Reyes, yung mga PBA players naman yung kinuha nila, no? Tapos may mga training sila na umaabot ng isang buwan hanggang 2. Nung panahon naman ni Coach Tab Baldwin, mga amateur players lang yung kinuha niya, yung mga college players. Tapos, ganun din daw, no, halos yung kay Norman Black na style. Ngayon mga kabasketball, itong ginagawa nila ay tinatawag niyang more sustainable na pagsamasamahin itong 12 pinakamagaling na players ng ating bansa, no, sa kanilang pananaw mga kabasketball at paningin siyempre ni Coach Tim Cone. Mahirap tutulan to eh. Although may mga gusto tayong players, Kaya lang kasi si Coach Tim Cone yan eh. Sa PBA, siya ang pinakamagaling na coach eh. So pagdating sa Pilipinas, mahirap makipagtalo. At hindi pa natin nakikita, no? Huwag muna tayong, teka lang, hintayin natin yung magiging <laughs> resulta, mga kabasketball. Yun yung hiling ko. At speaking of sustainable, talagang totoo magiging sustainable to eh. Kasi napakaganda ng relasyon ngayon ni Ramon Ang ng SMC saka ni MVP ng MVP Group saka ng Samahang Basketball ng Pilipinas. Kasi nga, pag tiningnan mo yung line-up ng Gilas Pilipinas, unang-una sa coach pa lang, yung pinakamagaling na coach ng SMC, 'di ba, na si Coach Tim Cone, pinagamit nila. Kasi mga kabasketball, may epekto yan diyan sa Ginebra. Siyempre, kahit sa mga players eh, paano pag na-injured sila doon sa Gilas? Eh may kontrata rin sila sa PBA teams nila. So malaking bagay yung pinayagan sila, 'di ba? Sa SMC Group, nandiyan si Scottie Thompson, si June Mar Fajardo, si Chris Newsome, si CJ Perez, si Jamie Malonzo, saka si Justin Brownlee. Dito naman sa MVP Group, siya yung magbabayad siyempre, siya naman yung nagpa-finance ng Gilas, si Kevin Quiambao, si Kai Sotto, si Carl Tamayo, si AJ Edu, si Dwight Ramos, saka si Calvin Oftana na nasa TNT. So balanse mga kabasketball, nakikita nyo nagtutulungan talaga. At sinabi nga rito ni Miss Erica Dino, ipinaliwanag niya kung paano ba yung mangyayari dyan. Kasi mag-accumulate daw. Halimbawa, itong window na to sa February, 7 araw lang yung training nila or yung practice ng ating Gilas Pilipinas. Para naman doon sa susunod na qualifying tournament sa July, 2 weeks yung allotted na practice nila. So walang maaabalang mga liga, walang hihinto. Pero yung accumulation, nakapitong beses sila nag-ensayo, sama-sama sila-sila. Ngayon, 2 weeks, madadagdag ng madadagdag hanggang sa umabot ng 3 to 4 years, talagang magkakaroon sila, magji-gel na sila, magkakaroon sila ng magandang chemistry. Diba? At tuloy-tuloy. So yun yung maganda ron. At ayon pa nga, dito nga kay Richard Del Rosario na magiging team manager ngayon ng ating Gilas Pilipinas, ay dapat daw tayong matuto doon sa ginawa ng Iran, yung tinatawag nilang cage program. At isinulat nga yan ni Richard D. sa Manila Times. At ang paliwanag dito mga kabasketball, eto kasing Iran, ang ginawa nila dati nung panahon nila Haddadi, yun at yun yung mga players, sila Haddadi, yung grupo na yun, yun yung mga isinasali nila sa kahit anong tournament na mayroon sila. Tapos dumating yung panahon na si Haddadi na yung nagme-mentor doon sa mga play, especially sa mga big man, no? Siya yung naging grabe, nung napapanood ko to mga kabasketball, hirap na hirap talaga. Si Fajardo, hirap dito. Sila Blatche, lahat ng sentro natin, hirap dito kay Haddadi, kinakain. So anong nangyari doon? Kasi na-develop eh. Saka nagamay na rin siya ng mga teammates niya eh. So napakahalaga nun, nagbigay sa kanila yon ng mga ginto, no? Diyan sa 2007 na FIBA Asia Cup, 2009, saka 2013 dito na yan, no? Sa Manila. So yun yung gustong mangyari ng Samahang Basketball ng Pilipinas ni Coach Tim Cone. Kaya pala yung mga kinuha niya, no, karamihan malalaki mga kabasketball. At ayon pa nga kay Miss Erica D, ay pag along the way, no, pag nagkaroon ng mga problema, sinigurado niya nagagawan kaagad nila ng paraan yan. At inihahanda na nila itong programa dito nga sa mga batang gilas natin, no, sa under 18, under 16, pinapapili na yan ng SBP dito nga kay Coach Norman Black para nga isa lang sa men's basketball team dun sa malalaki na bilang paghahanda mga kabasketball. Hanggang dyan, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.